<laughs> Yung ulam ko, mushroom, tsaka kangkong. Kangkong. Di mulak nga kangkong, inala ko ni kabil ko ta sinabawa. May kanin, syempre. Masarap yung kanin natin. Japanese rice. Sausawan natin. Sausawan natin si sukat sili. Ayan. Sukat sili. Tapos meron. <laughs> Hindi ko alam to, natatawa ako dito kasi wala naman siyang skin. Kumbaga, kumbaga, siit lang met daytoy a datoy, matikam mo. Ayan. <laughs> Inpritok na crunchy. Then tapos nagprito ako ng dalawang itlog. Ayan. Tikman natin to. Tignan nyo na crunchy. Ayan. Ayan, crunchy siya. Kain. Hindi ko siya nilagyan ng asin kasi maalat tong fish. Tapos kanin. Madi nga naimas atoy ni. Um, sayang no ibelleng ko, kainin ko na lang. Mas masarap pa yung dilis. Wala naman siya, puro siit man ngamin, awan met ti skin na. Kain muna tayo.